Ito na guys, tayo ay kakain at titikman natin ang pagkain na ito. Yan. Kukuha tayo ng, kasi baka hanapin pa ng mga aswang. Pero okay lang sa kanila kasi in-order yan ni Bunso. At tapos, kukuha tayo ng konti. Titikman din natin kung anong lasa ba ganito. Ang sabi ng aking kasama daw ay matamis. Kaya yan, kukuha lang tayo ng kaunti para malahian ang aking, yan, kasi iinom ako ng gamot. Ayan. At ilalagay na uli natin sa ref kasi maliit lang space sa ating table. O, diba? Bismillah. Ayan na guys, hindi naman ako masyado mahilig dito. Pag gusto ko lang din.
Really?
<laughs> Hindi maniwala yung kasama ko. <laughs> O, ayan, at kami na po yung nakakaubos ng ginagawa niyang cake ba. Kami dalawa ni Binday. Pag nandito si Binday, ayan, asahan nyo na. Kami lang dalawa nakakaubos yung gawa niya pag nagbe-bake siya. Guys, kain tayo. Mmm, yummy.
Isang araw lang naman kasi nila kinakain pag gusto lang.
Mmm, yummy.
Walang pagkain.
Guys, kain tayo guys.